Si ka-T H ay madalas umakyat ng bundok para i-check ang kanyang mga tanim. Sa tuwing inaakyat niya ang bundok ay meron siyang laging dinadaanan na isang lumang sapa. At base sa kasaysayan ay napadaan dito noon ang isang grupo ng mga sundalong Hapon. Kung inyong napanood ang aking video tungkol sa mga lumang sapa, aking nabanggit dito na ito ay isa sa mga paboritong lugar ng mga sundalong Hapon kung saan nila tinago o ibinaon ang kanilang dalang mga kayamanan. Kaya marami talagang mga nakabaong mga kayamanan ni Yamashita sa mga lumang sapa. Isang araw na napadaan si ka-T H sa lumang sapa at nagkataon naman na wala siyang gaanong ginagawa ay dito niya naisipang maghukay. Kanyang napansin na parang may kakaibang ibabaw na bahagi ang naturang lumang sapa na siyang kanyang sinubukang hukayin. Sa kanyang paghuhukay, mababaw pa lamang ito ay nagulat siya sa kanyang nadatnang isang lumang bagay. Nilinis niya ito para masuri kung ano nga ba ito hanggang sa kanyang napag-alaman na ito pala ay isang lumang gulong ng sasakyan. Labis siyang nagtataka kung paano nakarating dito ang isang lumang gulong, gayong napakalayo naman ng bayan o malayo ang naturang lugar sa tirahan ng mga residente. Kaya bilang isang treasure hunter, ang unang papasok sa ating isipan ay posibleng ang mga sundalong Hapon ang siyang may gawa dito. At sadyang ito ay kanilang ibinaon sa naturang lugar na ito para magsilbing isang palatandaan o marka. Agad naman na kinuhanan ito ni ka-T H ng larawan para ipasuri kung ano ang kahulugan ng naturang bagay na ito bilang marka. Sapagkat gusto talaga niyang ituloy ang kanyang paghuhukay kung sakaling may nakabaon sa ilalim na isang mahalagang bagay. Narito ang aktwal na kuha ni ka-T H sa kanyang nadatnang lumang gulong. Malinaw nating nakikita dito ang punit-punit nitong bahagi dulot ng kalumaan nito. Meron pang isang aktwal na larawang kuha dito ni ka-T H kung saan ay ating nakikita ang kanyang kasama katabi ng nakabaong lumang gulong. Ginawa niya ito para tayo ay magkaroon ng ideya sa kung gaano kalaki ang sukat ng naturang lumang gulong. At base sa larawang ito ay mapapansin natin na malaki nga ang sukat nito. Ang first buried marker.
Masasabi ko na ang naturang lumang gulong na ito ay isa itong first buried marker. Sa mga hindi pa nakakaalam, ang mga first buried marker ay mga uri ng marka na siyang nagkukumpirma na tama ang ating inumpisahang hukay. At dahil dito ay kailangan lamang nating ipagpatuloy ang ating paghuhukay. Ang mga first buried marker ay karaniwan natin itong mahuhukay hanggang sa lalim na limang talampakan lamang. Kaya kung wala tayong nadatnan sa ating paghuhukay na isang first buried marker, ibig sabihin ay mali ang lokasyon na ating inumpisahang hinukay. Maaaring ang ilan sa inyo dito ay labis na nagtataka kung paano nangyari na ang isang lumang bagay na tulad ng gulong ay naging isang marka. Dapat ninyong malaman na hindi laging mga nakaukit na marka ang ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka. Gumamit na rin sila ng iba't ibang mga kagamitang bagay tulad ng bote at sa kadalasan ay mismong ang kanilang mga gamit. Treasure on the spot. Kung ating pagmamasdan ng mabuti ang naturang lumang gulong na ito, ay mapapansin natin na meron itong isang kahawig na karaniwang uri ng marka. Una, ang gulong ay meron itong bilog na hugis. At ang pangalawa ay meron itong butas sa kanyang gitna. Kaya sa madaling salita, ito ay isang markang bilog na may butas sa kanyang gitna. At ang kahulugan nito ay treasure on the spot, na ibig sabihin ay nakabaon ang deposito sa ilalim. Tanggalin lamang natin ang naturang lumang gulong na ito at ituloy natin ang ating paghuhukay. Maliban dito, ang estimasyon ko sa lalim ng nakabaong deposito ay hindi ito gaanong malalim sapagkat nasa gilid lamang ito ng lumang sapa. At ito nga ang siyang ginawa nila ka-T H kung saan ay tinuloy nila ang kanilang paghuhukay. At sa kanilang paghuhukay ay ito ang bagay na kanilang nadatnan. Mapapansin natin na ito ay isang batong hugis itlog at mukhang ang sukat sa haba nito ay nasa dalawang talampakan. Mapapansin din natin dito na meron itong dalawang maliliit na butas. Meron pang isang kuha si ka-T H dito kung saan ay mas malinaw nating nakikita ang dalawang maliliit nitong butas. Mapapansin din natin dito na nahahati ito sa dalawang kulay. Ang nasa ibabaw ay kulay puti at ang ilalim nito ay kulay itim.
Para sa mga hindi nakakaalam, pagdating sa mga batong hugis itlog ay mataas ang posibilidad na naglalaman ito ng mahalagang bagay. Kaya ang aking pananaw sa nadatnang batong hugis itlog na ito nila ka-T H ay mismong ang lalagyan o container ng deposito. Ang masasabi ko kay ka-T H. Basagin ninyo ang naturang batong hugis itlog na ito sapagkat meron akong malakas na paniniwalang ito na mismo ang siyang naglalaman sa mahalagang bagay. Maaaring naglalaman ito ng mahahalagang bato o diamante. Pero pwede na rin na naglalaman ito ng ilang piraso ng mga ginto. Ngunit kung sakaling wala talaga itong laman, balikan ninyo ang naturang lugar at ituloy ang inyong paghukay. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat. May bago palang mensahe si ka-T H dito kung saan ay tinuloy nila ang kanilang paghuhukay. At ayon sa kanya ay meron pa silang ibang mga nadatnang mga kakaibang bagay. Pero tatalakayin na lamang natin ito sa isang hiwalay na video.